Wala naman daw exercise na nakakapagtunaw ng taba. Dami nagsasabi niyan dito sa TikTok ah. So ayan, sagutin natin tong tanong ni El Chapo, ay yung comment niya, sagutin natin. So explain ko po kung bakit yung mga tao sinasabi na walang workout ang nakakapagtunaw ng taba. Actually, totoo yan. Wala talagang workout na nakakatunaw ng taba kung hindi ka magda-diet. Kasi lahat po nakadepende yan sa kinakain natin. Kahit anong workout mo, okay? Kahit anong workout mo, kahit anong sobrang hirap ng ginagawa mong workout, kung mas malakas kang kumain, mas maraming pumapasok na pagkain, mas maraming pumapasok na calories sa katawan mo, hindi po yan mababurn. Okay? Alam nyo ba kung bakit? Explain ko kung bakit nila sinasabi yan. Kasi yung tinutunaw mong calories, yung tinutunaw mong fats, ay pinapalitan mo rin. Okay? Pinapalitan mo rin siya, so walang mangyayari. Magme-maintain ka lang. So, kung ano yung ginagawa mo, meron kasi tayo makikita na ganyan eh, matatanda, di ba? Mapapansin nyo, "Tay, ba't ba kayo nag-gym dito?" "Hindi, nag-gym ako kasi malakas akong kumain eh." Ibig sabihin po niyan, yung kinakain niya, binabawi niya sa workout. Okay lang po yun, goods lang po yun, wala pong problema dyan. Basta nag-workout po kayo, okay? Yun, ganun po kasi ang ano niyan eh, cycle niyan eh. Kung marami kang pinapasok sa katawan mo, tapos biniburn mo rin, so wala lang, parang pantay lang kasi nagpasok ka, naglabas ka. Okay, ganto. Paano naman, Haring Bangis, yung ano, yung ang bilis pumayat tapos nag-workout? Ganito po ginagawa nila. Nagda-diet sila, konti yung pinapasok nila sa katawan nila, tapos yung workout nila, tinataasan nila. So ang nangyayari, nauubos po yung taba nila. Mas mabilis po tayong mag-burn ng fat kapag nagda-diet tayo at lalong-lalo na kapag tayo ay nag-exercise. Pero tama naman sinasabi nila na, Haring Bangis, walang workout na nakapagtunaw ng taba. Wala po talaga kung hindi ka magda-diet. Pero kung nagda-diet ka, lahat ng workout ay nakakatunaw ng taba. Actually, kahit hindi ka nga mag-workout, matutunaw ang taba mo. Ako naman po, nagtuturo lang po ako ng mga home workout para po sa health natin. Okay? Yung mga hindi po nakakapag-exercise sa bahay nila, hindi po nakakapag-exercise sa gym, hindi nakakalabas, busy. So, nagbibigay po ako ng workout na pwedeng-pwede nyong gawin kapag kagising nyo sa umaga. Okay? Para hindi lang po pagpapaganda ng katawan ang kailangan natin. Kailangan din po kasi natin maging active tayo para hindi po tayo magkaroon ng mga sakit-sakit. Lalo na sa panahon ngayon, sobrang init, di ba? Marami yan. Baka ma-stroke ka, heat stroke. Lalo na pag hindi ka masyadong gumagalaw-galaw, mahina yung katawan mo. So, nagbibigay po ako ng workout sa inyo, mga sobrang daling workout lang para yung mga beginner, walang alam sa gym, ay magawa po nila to. So, yun lang po ang gusto ko sabihin doon. Pero, actually, totoo naman yung sinasabi nyo na walang workout, nakapag-burn ng abs. Wala naman po talaga. Pero, pag sinabayan mo ng diet at proper nutrition, mas mabilis pong mababurn ang iyong taba. So, yun lang. Sana may natutunan ka, El Chapo. Let's go!